Matapos nga maging tampok ng usapan si Kim Chiu at Paulo Avelino dahil umano sa magkasama nilang selebrasyon noong Pasko at Bagong Taon ay hindi na maiwasan pang pag-isipan na mayroon umanong relasyon ang dalawa na hindi naman iginiit ng dalawa. Umano ay nasa klase sila ng relationship na more than friends but less than lovers. Matapos nga umamin ng dalawa patungkol sa kanilang relasyon ay mas naging tumpok sila ng usapan sa publiko dahil nga dito ay mas naging matunog ang kanilang pangalan. Matapos makumpirma ang namamagitan sa kanilang dalawa ay nag-viral din ang isang post ni Paulo Avelino sa kanyang IG kung saan nakalagay doon ang picture nilang dalawa ni Kim Chiu na binibigyan niya ito ng bulaklak, may nakalagay rin itong caption na, "Finally. Officially courting you my Kimi." Dinumog ng congratulations at proud na mga komento ang nasabing post ng aktor at isa na rin sa mga nagkomento ang malalapit na kaibigan nila lalo na ang It's Showtime team na hindi maitatanggi kung gaano ka-proud sa dalawa.